Alin nga ba ang mas kapani-paniwala or dapat paniwalaan? Yun bang mga pahayag na itong si Duterte na kuno siya ay may pinapatay, di ba? May pag-amin yan eh, na siya ay mamamatay tao. Pero kalaunan nga, ang sabi niya, hindi naman daw literal yung kanyang mga statement na yan. Kaya minsan magtataka ka talaga, sino po bang niloko niyo? Paano naging figurative yung halimbawa ay pagbanta sa isang tao, ang pag-amin na meron kang pinapatay? Paano naging figurative? Paano hindi literal yung ganon? Talaga ba? Sino po bang inuuto na itong si Duterte? So kung titignan natin sa inyo, alin ang kapani-paniwala, yung kanyang mga kwento, yung kanyang mga statement na hindi naman daw literal? O kaya, ito pong statement na ito, na itong si Arturo Lascañas. Siya po ay dating police officer. At yun nga, self-confessed na member ng Davao Death Squad. Okay, meron siyang malaking or marami na siyang ibinulgar tungkol nga dito kay Duterte. At kung gaano ka demonyo etong si Digong. Yun na lang eh. Yun na lang ang term na nagamit natin eh. Dahil, naku po naman. Okay? Marami na siyang pag-amin. Yung kanyang pagmumura on national television. Yung kanyang pagmumura sa mga kaparian. Ay bay, sino po ba kayo? Ano po bang karapatan niyo para, di ba? So, yun, meron daw na, or etong pasabog na ito, na itong si Lascañas, meron nga daw na gustong ipapatay na isang pare, etong si Duterte. Ito yun. He wanted to kill Father Pete Lamata because Lamata, during his homilies, always attacked Duterte. So, hindi ako naniniwala yung always attacked. Okay? Siguro, pinaalalahanan, binabalaan, or binibigyan lang ng konting idea ang mga kababayan natin na etong taong ito ay hindi dapat iduluhin. Etong taong to ay hindi dapat tingalain. Okay? At lalong hindi dapat tawaging Tatay Diggs. Meron tayong mga kakilala dyan, Tatay Digong, tatay, talaga lang. Yung tatay mo mamamatay tao. Abay, <laughs> nako, tanggap niyo yan? Diba? Aminadong mamamatay tao. So yun pala. Kaya gustong ipapatay etong isang pari na ito. At ang gusto ang gumawa sana niyan ay etong si Arturo Lascañas na ngayon nga po ay Titestigo na laban kay Duterte. Arturo Lascañas, a retired police officer, self-confessed member of the Davao Death Squad, says former President Rodrigo Duterte once ordered him to kill Father Pedro Pete Lamata, a priest in the Archdiocese of Davao City. Kung titingnan natin, sige, halimbawa yung statement ay patayin mo si ganito. O ano, pag nabisto, ay hindi, wala akong, iba yung ibig kong sabihin yan. Hindi yan literal na gigilitan or talagang tatanggalan ng buhay. Eh, sige nga, ano pa ba yung, or kailan naging figurative ang salitang papatayin? Ano yon? Ginawa mong biro yung ganong mga order mo? Abay, katindi rin, di ba? Kaya kung sino yung mga naniniwala pa dito kay Duterte, nako, makikita nyo sa bandang huli na kayo ay pinaglololoko, na kayo ay naging uto-uto, at kayo po ay, well, hindi nag-isip ng mabuti. Di ba? Tatay Diggs, Tatay Digong, ibig sabihin mamamatay tao yung tatay mo. Good luck!